Palaisipan sa nakatira sa isang bahay sa Davao ang naranasan umano niyang kababalaghan na caught on cam. Tingin ng ilang nakapanood, poltergeist ang dahilan kaya may gumalaw sa gamit sa bahay at nag-iba ang kilos ng alaga nitong aso. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Jazz Paredes.
October thirteen, eksaktong two fifty-five A M, nagbabasa pa ng mythology book si Mai pampatulog. Pero nawala raw ang antok niya nang maramdaman ang mainit na hininga sa kanyang tenga, kahit wala naman siyang katabi.
Uh, it wasn't like a whisper, it's like a breathing kasi wala naman akong narinig or what, pero hininga lang siya na mainit. Oh, so ganon yung na-encounter ko.
Sinabayan pa ito ng kakaibang kilos ng aso niyang si Peanut.
She was roaming around, like following a scent. Kung saan yung may bumulong sa tenga ko, nandoon siya on that very spot.
Unang beses daw niyang makitang ganito ang aso niya. Kaya, nireview niya ang C C T V footage sa sala at doon may napansin siyang nagpakilabot sa kanya.
Someone flicked the, the bottle. Hindi ko talaga nakita yung bottle that it was actually touched by an entity or what. On that very instant na nangyari yon.
Umani ng iba't ibang reaksyon ang video nang ipost niya online. Tingin ng iba, poltergeist o nanggugulong multo ang nagpagalaw sa bote. Napaisip tuloy si Mai kung posible ngang may nagparamdam sa kanya at naalala niya ang biniling gamit kamakailan.
Meron naman ako nabili na sa Japan surplus na baul.
Sa kalagitnaan ng aming interview, bigla namang napatigil si Mai.
Did you hear that?
May narinig po kayo?
<laughs> Sandali lang ha. May nagting, may nagting, may, may tumunog. I don't know what was that.
Kung anong narinig ni Mai, hindi naman ito na-capture sa aming recording. Ipinasuri natin sa isang paranormal analyst ang nag-viral na video ni Mai.
Wala naman tayo ditong nakikitang poltergeist activities katulad ng mga nasa comment and opinion ng mga viewer. Yung movement ng alcohol, masasabi ko na bumagsak lang siya in a simple way. Kung merong something na poltergeist spirit, yung movement nito hindi lang yung alcohol. Kusang bumabagsak lang ng simpleng pagbagsak. Minsan may mga bagay na pinasasayaw sila.
Wala raw dapat ikatakot si Mai dahil pansin ng paranormal expert, madalas namang relax lang ang aso sa bahay.
Kasi itong mga hayop na to, sensitive kasi sila sa mga spirit. So makikita natin yung aso, relax lang naman siya. So dito ako nag-focus. Man spirit dito, posible na hindi naman ito harmful or hindi ito yung dangerous spirit na pwedeng manakit ng tao. Mga wandering spirit siguro,
Hindi naman niya inaalis ang posibleng koneksyon ng mga nabiling surplus ni Mai.
Meron mga artifacts, may mga antique, antique things, mga gamit na pwedeng naging connected sa witchcraft activity. Posibleng ginamit siya sa isang ritual, ceremony, na pwedeng makapag-attract. Lalo na hindi natin alam kung saan talaga galing
Safe naman daw ang pagbili at paggamit sa mga ito. Pero ang dapat daw iwasan,
mga second hand na ginagamit sa mga lucky charm, pampaswerte, yung mga tinatawag nilang anting-anting. Ayan, so ito yung medyo, medyo may ano, may potential harm.
may pangyayari sa paligid na hindi kayang ipaliwanag. Ang mahalaga, hindi tayo bibitiw sa ating paniniwala at pananampalataya. Mga kapatid, Mobile Journal, Jazz Paredes po, hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang naranasan ni Mai kasama si Mobile Journal Jazz Paredes. Ikaw ba, Jazz, kinilabutan ka nung nakita mo <laughs> yung video?
Totoo. Kin- mas kinilabutan ako, Paps, nung nag-i-interview kami, bigla siyang may narinig na <laughs> tama ka dyan, Paps.
May tumunog daw, ting! Gano'n sabi niya, oh. Bakit daw naisipan ni Mai na i-post itong uh, video niya?
Um, base dun sa pag-uusap namin ni My Paps, no, mahilig daw talaga siya kasi mag-post ng mga content niya sa, uh, sa online.
Mm. Mm.
At syempre, isa tong unusual na pangyayari. So, ginusto niyang i-share online dahil parang gusto rin niyang magkaroon ng kahit papaanong linaw na merong makapag-explain sa kanya o makapagbigay sa kanya ng assurance na tama ba yung nararamdaman niya.
Mm-hmm. Mm.
Dahil nga yung mga comments or yung mga ibang nakakita, posibleng matulungan siya sa kanyang katanungan, Paps.
Oo. Jazz, bago yung nangyari na yan, naka, nakakaramdam o nakakakita ba talaga ng uh, unusual itong si Mai?
Ang totoo niyan, Paps, no, hindi dito sa bahay din na ito siya nakakaranas, pero sa kanyang workplace at sa dati nilang tinitirhan na bahay dahil five months pa lang daw sila sa bahay na ito nakatira.
Oo. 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 Oo.
Pero dun sa dati nilang tinitirhan ay nakakaramdam at nakakakita. Minsan nakakarinig din daw siya ng mga umiiyak na unusual. Talagang may mga experience na rin siya before, Paps.
Uh, oo. Yung tinitirhan nila, condo ba o apartment? Uh, sunod-sunod ang uh, lindol kamakailan. Hindi raw ba yun na uh, dahil doon kaya nalaglag yung bote?
Isa rin yan sa tinanong natin, Paps, no, dahil nga sa Davao City ito, nakalocate itong si Mai.
Oo. Oo. Oo.
At yung kanyang bahay, hindi naman condo, pero isang simple lang na apartment sa isang village doon sa Davao City.
Oo. Oo.
Noong mga panahon daw na yun ay hindi naman niya naramdaman kung lindol ba at aftershock.
Mm. Baka aftershock. Oo.
Pero chinek din natin, parang wala naman tayong naitalang, uh, mga nararamdamang aftershock nung araw na yun.
Oo.
Pero hindi rin natin inaalis yung posibilidad, Paps, na baka may aftershock nga ngunit hindi ramdam ng tao yun, Paps.
Oo. Jazz, may mga naniniwalang poltergeist yun. Ano, ano ba ang uh, paliwanag dyan ng uh, isang uh, paranormal uh, expert?
Ito kasing mga poltergeist, Paps, no?
Oo.
Um, ito, ito daw yung mga spirits talaga na hindi sila originally human beings.
Oo. Mm.
Ang purpose daw ng mga nilalang na ito ay para manakot or alisin yung faith or pananampalataya ng isang tao sa Panginoon.
Oo.
At ang kakayanan daw talaga nila, Paps, ay hindi lang magpabagsak.
Mhm.
Kaya nilang pasayawin, kaya nilang palutangin, at pwede pa nilang ibato yung mga gamit.
Mm.
Kaya dun sa nangyari, Paps, na bumagsak na alcohol, posibleng mahinang um, spirito man lang daw, kung, kung spirito man ito, Paps.
Mm.
Ngunit hindi ito nasa level ng poltergeist, Paps.
Oo, eh itong si May, madasalin pa man din, ano?
Kaya nga dun, Paps, Katoliko din kasi siya, Paps, eh.
Oo.
So talagang naniniwala din siya sa mga, um, yun nga, yung mga rosary, gano'n.
Oo. Oo.
Madasalin talaga siya, Paps.
Okay, maraming salamat, Mobile Journal Jazz Paredes.